Uy, teka. Tumutunog na yung alarm ko, boy. Pero ang sarap-sarapan ng higa ko dito sa higaan eh. Pero tara, bumangon na tayo kasi may maganda palang mangyayari ngayong araw, mga tropa. Pero sige, pumunta nga muna tayo dito sa may CR. Maghuhugas muna ako ng kamay dito, guys, para di na ako maghilamos. Dire-diretso na to. <laughs> Pero okay na to, nakapaghugas na ako ng kamay. Patay na natin yan. Labas na tayo dito kasi ngayong araw, guys, sabi daw ni Boy Imbo, eh meron kaming lalaruin. So excited na ako kung ano yun. Pero kayo guys, excited na rin ba kayo? Pero bago tayo pumunta kay Boy Imbo, make sure muna na nakapag-like ka na ng video, nakapag-subscribe ka na rin ha, kung isa ka sa mga excited sa gagawin natin mamaya. <laughs> Tara, tara, kunin ko muna dito guys yung aking go-kart. Ito, nakikita nyo ba yon? Sabi niya kasi sa akin, pumunta daw ako sa may gym, doon daw kami magkikita. Sakay na tayo sa may go-kart na yan, boy, yun, oh. Uy, astig! Ang liit-liit naman ng sasakyan na to, mga tropa. Saktong-sakto lang sa inyo to. <laughs> Tara, dire-diretso na tayo dito sa may ano, papuntang gym. Ayun oh, malapit lang kasi yun dito sa may Brookhaven Park. <laughs> Dire-diretso lang tayo dyan. Tapos sa may grocery, eh sa may tapat nun. Kaso naka red light pa oh. Oh man, ang tagal naman na ito mag-green para pwede na tayong dumiretso. Eto guys, nag-green na. Dumiretso na tayo. Kailangan niyo lang sumunod sa mga ano, batas trapiko. <laughs> Tsaka magpa-park nga muna ako dito. Oh, wait lang, meron ding nakapark dito guys oh. Kanino kaya to? Kay Boy Imbo siguro tong big bike. <laughs> Tara, pasok na tayo dito guys. Yan, nakit na tayo dito sa may hagdan. Wait lang, andito kaya siya boy? Uy, andito nga ata si Boy Imbo. Ay no, nakikita ko siya boy. Nagbubuhat siya ng barbell. Tara, lapit na tayo guys. Uy, Boy Imbo. <laughs> Nagbabarbell ka ba? Lakas-lakas mo naman.
98, 97, 99, 100.
Wow, naku 100 ka boy.
Oo, kanina pa ako dito nagbubuhat eh. Sakto yung dating mo eh. Maglalaro na ba tayo? Eh, sakto, nakapag-exercise na rin ako dito. <laughs>
Wala, dapat ako rin. Kasi kagigising ko lang para mabuhay ang aking mga dugo.
Eh, ganun ba eh. Maaga kasi ako nagising. Kaya pumunta agad ako dito sa gym kasi di ba meron tayong lalaruin.
Oo, excited na nga ako dun eh. Pero sige, hayaan mo muna na makapag-warm up muna ako.
O sige, sige, mag-warm up ka na dyan. Ito muna yung gamitin mo, yung maliit na dumbbell para hindi ka ma-injury.
Ay, ganun ba yun? O sige, sige, kukuha muna ako nito. Ayan o. 1, 2, 3, 4. Siguro dalawa-dalawa na, Boy Imbo. Ayan.
Oo, yan.
Oh. Ayan, medyo sumasakit na yung mga braso ko, Boy Imbo. Ano naman yung isusunod ko?
Tapos mo dyan, eh, kailangan mo dito tumakbo.
What? Tatakbo ko dyan? Kailangan ba talaga yun?
Oo, kailangan yan kahit saglit lang para ma-warm up yung mga paa mo.
O sige, sige. Eto na, open ko lang ha. Ayan, takbo.
Mga ilang segundo to, Boy Imbo.
Pwede na yan kapag medyo hiningal ka na ng konti. <laughs>
Ito, okay na to, Boy Imbo. Dito naman ako sa may pampa-abs.
No, konti na yan.
Ayan o. Hirap naman nito. Sobrang sakit sa may tiyan.
Yan, galingan mo. Konti pa, isa pa. <laughs>
Ayan, last na lang. Oy, okay, nakapag-warm up na rin.
O, tapos dito ka naman sa may barbell. <laughs>
Lah, mabigat to eh. Pero sige, susubukan ko. 1, 2, 3. Di ko na kaya, Boy Imbo. Ang bigat.
Ayan, sa wakas nakapag-warm up ka na. <laughs> Eh ano, saan na tayo pupunta?
Eh, doon na tayo sa sinasabi mo. Para makapaglaro na tayo. Excited na kasi kami kung ano yon.
Sige, sige, tara tara, lumabas na tayo dito. <laughs>
So yun guys, susunod na ako kay Boy Imbo at pupunta na kami dun, boy. Let's go!
One eternity later.
Uy, Boy Imbo, dito na ba yun? Wow, ang daming mga maliliit na kotse.
Oo, dito na yun. Dito tayo ngayon maglalaro. Tingnan mo, ang dami nating kalaro dito. <laughs>
Grabe guys, ang astig. Puro mga remote control car. Eh kayo ba guys, alam niyo yung remote control? Eh comment niyo sa comment section kung alam niyo yun ha. At huwag niyong kalimutang i-like ang video kung gusto niyo magkaroon nun. Eh Boy Imbo, maglalaro ba tayo niyan?
Oo, maglalaro tayo niyan. Tingnan mo, makikipag-racing tayo doon ng mga remote control car.
Uy, astig. Pero wait lang, parang may shop ata dun no. Silipin natin, dali, dali.
Tara, tara, dyan kasi tayo bibili ng mga sasakyan na laruan.
What? Diyan tayo bibili? Eh baka mamaya mga libre lang naman. Ayun oh, grabe, ang daming mga tinitinda dito. Astig, tignan mo, ang gaganda sobra.
Wow, grabe, ang ganda niyan. Kaso ang mahal. Eh, mahal ba yan o libre lang?
Libre lang nakalagay yung zero. So ibig sabihin lahat ng pupunta dito, libre lang makakapaglaro ng mga remote control car.
What, tingnan mo dito. Meron pala din silang tinitinda dito na ano, <laughs> mga parts ng laruan.
Kaya nga, mga laruan na parts. Ayun oh, grabe, di customize pala to. Tignan mo, nakaiwalay nga yung gulong ng remote control car oh. Tara nga dito sa may dulo, meron pa ditong malalaki. Yung ano to, truck? <laughs>
Oo, kaya nga. <laughs> So, ibig sabihin, eh, pwede nating i-upgrade tong laruan natin dito. <laughs>
Kaya nga, tignan mo din yung mga gulong dito, Boy Imbo. Naka-display. Siguro kailangan mo talaga mag-build kung marunong ka.
Kaya nga, eh, ano bang pipiliin mo? Eh, sige, pipili na ako nandito sa akin.
Ito, mga ganyan gusto ko. Pero dahil libre lang to, eh pwede naman natin yung ilabas.
Wow, eh, pipiliin ko yung color green kasi color green ako. Tingnan mo, oh.
Uy, grabe, astig yung napili mo ah. Tara sa labas, maglabas na tayo ng mga remote control.
Oh, sige, sige, tara, let's go.
Tara guys, ito na, maglalaro na kami ng remote control. Excited na ako. Ito nga pala yung mga ilalabas nating mga remote control, mga tropa. Ito, pipili tayo. Example na natin to. Ayan oh. Wow, astig. Tignan nyo guys oh. Napakaganda nung nakuha ko. Uy, Boy Imbo, nakapaglabas na ako ng ano, remote control car. Parang pang racing. Tignan mo, ang ganda.
Wow, ang ganda naman yan. Color green. Ang astig niya na.
Kaya nga eh, tignan mo ah, lalabas ko na yung remote control ko ah, para makontrol na natin yan.
Wow, sige nga, patingin nga.
Eto, o yun oh, tignan mo, hawak-hawak ko na yung remote control at umaandar na talaga yan, Boy Imbo.
Wow, ang astig naman yan.
Oh, tignan mo, nagdi-drip-drip pa ako paikot-ikot.
<laughs>
Kaya mo ba yon?
Kaya ko yan. Eh, gusto mo na ba makita yung sa akin?
O sige, sige, teka lang, babalik muna ako sa may harap ko.
<laughs>
Ayan, nakapag-park na ako sa harap ko. O, patingin nga ako na sa'yo, Boy Imbo.
Eto yung akin. Ayan oh.
Nasaan?
Nakikita mo na ba? Eto.
Uy, sa'yo yan, boy.
<laughs>
Wow! Ang laki naman ng remote control car mo, parang tangke.
Oo, kasi yari sa akin yung mga harang dito. <laughs> Gugulungan ko.
Oh, mean. Pero yun nga guys, maglalaro-laro na kami ng remote control car dito. Okay, Boy Imbo, mag-enjoy muna tayo ha.
Tara, tara, let's go. Yari sa akin yan. Gugulungan ko yan.
Oh, mean. Eto guys, gamit ko na yung remote control car natin eh, no? Rarampa tayo dun sa mga rampa. Ay, oh, ang hirap naman control nito guys. Ito, rarampa tayo guys ha. Pinojug! <laughs> Bumalentong ako mga tropa. Grabe, ang dami kong mga kalaro dito, mga remote control ito. Meron din dito umiikot-ikot. Pero sige, hanapin natin yung kay Boy Imbo. <laughs> Nasaan kaya yung sa kanya? <laughs> Hoy, Boy Imbo, eto ako. Pupunta ako sa harap mo. <laughs>
Asan ka na? Dito ako sa may rampahan.
Uy, nandiyan ka ba?
<laughs>
Sige, hanapin ko rin yung ano mo. Tangki ba yung kanya? Ayun, nakita ko na siya. Ito yung kanya. Uy, Boy Imbo, ito. Rampa tayo, dali.
Tara, tara. Ang hirap namang kontrolin neto. <laughs>
Oh, min. Tara dito, dali ito. 1, 2, 3, let's go. <laughs>
Wow, paano yan?
Madali lang yun. So yun guys, babalik muna ako sa may ano ko, character, para gumamit ako ng iba pang mga remote control. Gusto ko makita ang mga magaganda pa dun. <laughs> Tara tara, balik tayo dun. Eto na. Oops. <laughs> Nice one, Boy Imbo. Ang sarap maglaro.
Tama. Magta-try din ako ng iba pang mga laruan dito. Ang daming mga laruan dito ang pwedeng pagpilian. <laughs>
Kaya nga eh. Pero tara Boy Imbo, sumunod ka sa akin dito. Meron akong alam na lugar.
Saan tayo pupunta?
Basta sumunod ka lang. Eto Boy Imbo, paakyat to. Kaya mo ba?
Oo, kaya ko yun. Grabe, eh, nag-exercise ako bago tayo pumunta dito. Siyempre, kaya ko yan. <laughs>
Nice, nice. Eh, makikita mo kasi dito, meron dito mga basura.
<laughs> Oo, mga basura.
Basura.
Pwede tayo dyan magrampa-rampa.
Wow, eh, sino kaya naglagay ng basura dito at kinalat lang? <laughs>
Kaya nga eh. Tara, maglalabas na ako ng panibago kong remote control. Eto na guys, nakapaglabas na kami ng bago naming remote control. Ang nilabas ko eh monster truck. Saktong-sakto dito sa mga basura, Boy Imbo.
Eh ano yung pinili mo eh? Eto rin sa akin, oh, monster truck. <laughs> Yan oh, parehas tayo.
La, gaya-gaya ng monster truck. Pero sige sige, nakikita nyo ba tong mga ano na to, Boy Imbo? Paunahan tayo maglaglag ng basura.
Oh, sige sige, tara. Oh, ako ang mauuna dyan. <laughs>
La, ako ang mauna. Ito yung sa akin, oh. Nanghuhulog na ako ng basura. Itong sa'yo. <laughs> Naipit ako guys. Oh no. Ang hirap naman nito guys. Naku naku. Ito na, matutulak na natin yung basura, boy. Ito guys, inulit ko na. Ayun, what? Nalaglag ako mga tropa. Oh min, tumalsik-talsik ako.
Oh, andito na ako sa ibaba.
What?
<laughs>
Ikaw to, magkatabi tayo eh. <laughs>
Oo, ayun oh. Tara tara, mambangga tayo dito.
O, pagalingan na lang kung paano makakaakyat.
<laughs> Tingnan mo, may Coca-Cola dito.
La, oo nga no, meron ngang Coca-Cola dito guys na mahabang truck na remote control.
<laughs>
Oh min, kaya nyo ba umakyat dyan?
Ang hirap umakyat dyan. Tara tara. <laughs>
Ako kaya ko, basta umalis kayo sa dinadaanan ko. Naku, ang hirap naman nito. Meron kasing Coca-Cola truck humaharang sa daan.
Tama, hinarangan niya na yung daanan dyan.
Oh, ang hirap naman. Babalik na ako sa pagiging tao. Boy Imbo, ang hirap. Sa iba naman tayo maglaro. So eto guys, nakalipat nga pala kami ng lugar ni Boy Imbo. Ano Boy Imbo, ang gawin nating challenge, gagayahin mo ang mga gagawin ng remote control car ko.
What? Oh, sige sige, hindi ako magpapatalo dyan. Tingnan mo naman yung sasakyan ko dito. <laughs> Eh, pang racing talaga yan.
Grabe, astig ng sayo ah. Eto naman yung sa akin. O sige, hawakan ko na yung remote control ko. Sumunod ka na dito, dali.
Saan tayo pupunta?
Gayahin mo ang mga gagawin ko. Tara dito. Ito guys, sumusunod na sa akin si Boy Imbo. Ito, dito muna tayo sa maliit na rampa. Ano game?
Oh, sige sige, tara tara. Anong gagawin natin?
Rampa, pero kailangan muna natin bumuelo. Gagayahin mo yung gagawin ko ha.
Wait lang, ang dulas naman dito. <laughs>
O game ha. 1, 2, 3, gayahin mo to. Let's go.
Let's go!
Uy, ang taas boy.
Uy! <laughs>
<laughs> Ako bumaliktad na yung akin.
Grabe!
<laughs> Wait lang. What? Nawala si Boy Imbo. Nasaan na yun?
Nahulog ako dito sa ilalim.
Oh min, di na kita makita. Nako naman, pupuntahan ko nga yung karakter ni Boy Imbo. Eto siya. <laughs> Pero wala dito yung remote control niya. Oh min. So eto guys, hahanapin ko muna yung remote control car neto ni Boy Imbo. Dito yata siya pumunta sa medyo malawak. Oh no.
Ito guys, uy. <laughs> Naku, ang hirap naman na ito kontrolin. Masyadong madulas. Sobrang snow kasi sa place na to. Wait lang. Ay, ito ata si Boyimbo.
Oy,
Boyimbo!
andito ako. Tara tara, pasok tayo dun sa loob. Oh. Tingnan mo, meron pa dun. <chuckles>
Naku, naku. Okay lang ba dyan? Baka di na natin makuha ang mga remote control.
Di yan, tara tara, dalawa naman tayo eh. Let's go, punta na tayo dun.
Tara, tara. Oh, min, ang dilim dito, Boyimbo. Oh, no. <laughs>
Tingnan mo, tayo lang yung nandito. <chuckles>
Boyimbo, alis tayo dito. Ang dilim, hindi ko makita. Boyimbo, may naisip ako.
Eh ano yun? Anong gagawin natin?
Mataya-taya tayo. Ako ang taya.
O sige, paano yun? Paano mo ako tatayain?
Pag nadikitan kita, nataya na kita, ganon.
O sige, <chuckles> akala mo mahahabol mo ako.
Sige, pagbilang kong tatlo, tumakbo ka na. Isa, dalawa, tatlo.
Sige.
So yun guys, tumakbo na si Boyimbo.
Takbo! <chuckles>
Habulin ko yan. <laughs> Uy, bumangga siya, boy. Oops, ako, ang hirap naman.
Di mo ako mahahabol.
Ang dulas ng gulong na itong remote control car ko, nang hirap niyang habulin. Oh no. Pops, bawal pumunta dyan. Madilim dyan eh.
Sige, wait lang. <chuckles>
Eto guys, nakalabas na si Boyimbo. Tatayain ko na siya. Oy, magpahabol ka. Ang daya mo naman. <laughs>
Di mo ako mahabol. Mabilis yung akin.
Oo, taya. Nadaanan na kita. Habulin mo ako.
Ang daya naman.
<laughs>
Ako naman. O sige, yari ka sa akin. <chuckles>
Di mo ako maabutan dito kasi mabilis yung aking remote control. <laughs> Eto guys, takasan na natin si Boyimbo. Di niya ako makita oh. Nasaan na kaya yun?
Andito na ako sa likuran mo. Magtago ka na. <chuckles>
Wala ka naman eh. Oh no, nasa likod ko na si Boyimbo. Malapit niya na ako maabutan. Babalik muna ako dito sa may ano ko, karakter.
Ayan o.
<laughs>
Patayin na kita. <chuckles>
Oh, di mo na ako matataya. Nakakarating na ako dito.
Ayan o.
Wala na, ayoko na. Tapos na yung laro natin. <laughs>
What? <chuckles> Ang daya mo naman. Ang bilis naman kasi niyang ginagamit ng sasakyan. <chuckles>
Eh syempre, pinakamalupit yan na remote control. Kaya naman guys, i-comment nyo sa comment section kung alin dito yung pinaka nagustuhan nyo. At huwag nyo kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe para magkaroon din kayo niyan. So yun lang guys, let's go!